Hi po! Kakarating ko lang. So, sakto pagdating ko, dumating yung in-order ko sa Amazon. So, nag-order pala ako nito ng budget planning dahil magagamit ko to pag uwi ko sa Pilipinas. So, gusto ko kasi uh, mag, yung budgeting ba, so alam ko kung saan napupunta yung pera ko. Tapos, ang pinili kong color ay pink. So, marami naman kayong color na pwede nyong pagpiliin. Dahil favorite ko ang pink, pink talaga ang pinili ko. So, napakaganda niya guys. Tapos, may kasama siyang color, iba't ibang klaseng color na parang idikit mo siya dyan. Sticker siguro yan. Tapos, may kasama din yung mga kaniang letters ba, yung example yung Einkaufen, naka, naka-print na ba siya? So, hindi na kayo kailangan magsulat-sulat sa, sa papel kasi naka-print na siya. Tapos, chinek ko yung plastic, baka butas-butas ba. So, mas maganda i-check kasi kung may butas, pwede ko siyang ibalik. So, ayan yung nakasulat. So, hindi na talaga kailangan magsusulat-sulat pa dahil nga naka, naka-print na yung ano, yung mga letters, yung ano ba yung halimbawa yung birthday. So, ayan yung Geburtstag. So, hindi na ako magsusulat. Ididikit ko na lang siya sa plastic. So, dahil nga may birthday na dalawang person na mahal ko sa buhay, siyempre, Geburtstag yung nilagay ko kasi birthday. So, kailangan magbabudget ako dyan. So, trinay kong ilagay yung twenty euro kung kasya ba talaga. Kasi parang may, naisip ko maliit lang. So, in fairness, nagkasya ang twenty euro. Ibig sabihin, kasya diyan ang piso na or yung ano ba, pera ng Pilipinas. Din pangalawa, naglagay ako ng das Einkaufen kasi nga mag-grocery, alam ko kung magkano yung nagagasto ko. Halimbawa, one week, magkano yung nag-grocery grocery ko ng one week. Kailangan nakalagay dyan. So, marami pang pwedeng ilagay dyan or kung gusto nyo, halimbawa, kanang shopping, nandoon naman din yan. So, magkano yung budget niyo or kakain kayo, nandoon naman din nakalagay. So, in fairness, maganda naman siya guys. Parang ano na lang siya, parang katliya, no? Notebook ba? So, magandang magandang gamitin. Pagkatapos, kung mag-unboxing, si Mister nag-prepare siya or nag-bake siya ng bread kasi nga dumag, nag-order siya ng dalawang hulmahan bago. So, tinry niyang gamitin ngayon kaya gumawa siya ng dalawang bread kasi nga yung ginagamit niya na pang tin, pang pan ba, medyo maliit. So, umaapaw yung kanang duba niya, nasusunog, hindi pa luto yung uh, gitna. So, ito, trinay niya agad gumawa ng kaniyang pan para kung kasya ba talaga yung binili niyang hulmahan. Pero in fairness, perfect talaga at saka nag-form talaga yung pan na ginawa niya, yung bread. So, ayan, luto na yung bread ni ginawa ni Mister So, pinalamig niya and then pagkatapos, ayan, titikman ko na. So, alam niyo ba, gumawa din si Mister ng dalawang piraso nito. Dinala namin doon sa mother-in-law ko at saka mga kapatid niya nung Christmas. Gustong-gusto nila yung lasa ng tinapay na ginawa or bread na ginawa ni Mister Dahil nga guys, super super masarap siya. At saka gusto ko dahil may walnuts. At saka nagbabaon din ako nito. Pag break time ko, ito yung bina kinakain ko dahil nga super super masarap. At saka may stock na kami.